Ito ay isang panalangin para sa mga nalilito, naguguluhan, at naghahanap ng karunungang galing sa Diyos sa gitna ng magulong mundo. Halika, kapatid, at sabay tayong hilingin sa Panginoon ang karunungang kanyang kaloob sa atin. Panginoon, ang mundo ngayon ay magulo. Magulo ang opinyon. Magulo ang balita. Magulo ang moralidad. Magulo ang direksyon. At sa gitna ng ingay na ito, gusto naming marinig ka. Gusto naming malaman ang iyong kalooban. Gusto naming mamuhay ng may karunungan. Pero aminado kami, madalas kaming nalilito, madalas kaming nadadala, madalas kaming sumusunod sa agos ng mundo na hindi naman tama. Kaya ngayon, Panginoon, hinihiling namin, bigyan mo kami ng karunungan. Karunungang hindi galing sa tao, hindi galing sa social media, hindi galing sa sikat, kundi karunungang galing sa iyo. Sabi mo sa iyong salita, kung ang sino man sa inyo ay kulang sa karunungan, humingi siya nito sa Diyos at ito'y ibibigay sa kanya nang walang panunumbat. Santiago one to five. Panginoon, hindi kami nahihiyang humiling dahil ang totoo, kulang kami. Kailangan namin ng karunungang galing sa langit. Karunungan para pumili kung ano ang tama kahit mahirap. Karunungan para magsalita nang may grasya kahit puno ng emosyon. Karunungan para manahimik kapag hindi dapat magsalita. Karunungan para maghintay kapag hindi pa iyong oras. Espiritu Santo, Ikaw ang espiritu ng karunungan. Lumukob ka sa aming isipan. Palinawin mo ang aming paningin. Ituwid mo ang aming pagkakaintindi. Panginoon, turuan mo kaming makinig sa iyo, sa iyong salita, sa iyong tinig na mahina ngunit totoo. At kung kailangan naming baguhin ang aming mga paniniwala, mga plano, at mga hakbang, gawin mo kaming handang sumunod. Hindi lahat ng tama ay sikat. Hindi lahat ng sikat ay tama. Kaya gusto naming piliin ka, kahit hindi kami sundan ng marami. Bigyan mo kami ng karunungan na may puso, karunungang may kababaang loob, Karunungang may takot sa iyo. Karunungang hindi lamang nagpapatalino, kundi nag-aakay sa kabanalan. Sa bawat araw, sa bawat desisyon, sa bawat kilos, gabayan mo kami, Panginoon. At sa panahon na kami litong-lito, tahimik ka mang kumilos, turuan mo kaming maghintay, magtiwala, at manalig. Dahil sa iyo may liwanag sa gitna ng kaguluhan. Sa pangalan ni Jesus, ang karunungan ng Diyos na nagkatawang tao. Amen. Kung ito din ay iyong panalangin, i-type mo lang Amen sa comment. Tandaan natin ang Diyos ay buhay at tayo ay kanyang mga anak din, kaya sabay-sabay sana tayong manalangin at lumapit sa Kanya.